Good morning guys! Nandito ako ngayon sa Sebastian Pond. Ayan, at Thank you so much sa inyong lahat ha. Maraming maraming salamat. Sana suportahan nyo yung channel ko ha. Okay.
Papaparoon namin to, kuya.
Alright. Ayan. Ayan, may dumaan pang refreshing buko. Ayan, ayan pa yung mga kapatid nating mga anglers. Nandun sila sa kabilang side. Ayan, ako lang yata nandito sa side na to. Ayan.
Huli sila, kuya, sa kabila ya.
Hindi ko ma-zoom. Ayan. Okay. Ayan, so far nakakailang piraso na tayo malalaki. Yung mga maliliit na nahuhuli natin, nire-release din natin. Ayan. Sayang kasi kung iuwi ka agad.